Sampung katao kada oras ang namamatay dahil sa paninigarilyo. Ayon sa scientific research, umaabot sa dalawang daan at apat na po ang namamatay kada araw o eighty-seven thousand six hundred ang namamatay kada taon. Itinatag noong taong two thousand nine ang Health Justice Philippines. Ito ay upang magkaroon ng kaalaman ng mga Pilipino tungkol sa kalusugan at sa mga batas. Gayon din ang pagkakaroon ng tamang public health policy na saklaw ng mga patakaran ng gobyerno. Binubuo ang health justice ng mga doktor, lawyers at mga economists na nagsiserbisyo sa mga pribado at pampublikong sektor. Nitong January thirty, ginanap ang Campaign Against Smoking, Time's Up Tobacco. Kabilang sa campaign na ito ang mga kilalang personalidad gaya ni Ramon Bautista at ang U A A P athletes na kinabibilangan ni na Monica Padilla ng Universidad ng Pilipinas at si Ian Villanueva ng Adamson University. Nagkaroon din ng mga forum ang Health Justice noong nakaraang January kasama ang mga private at public sector upang isulong ang kahalagahan ng mabuting kalusugan na may temang Healthy People, Wealthy Nation. Sinundan ito ng isang workshop na tinalakay ang mga tobacco industry interference at ang violence of the Code of Conduct na may hashtag Let's Talk About Health sa Boracay Island, Aklan. Alamin pa ang iba pang mga programa ng Health Justice kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Ellery Husay at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
And we are back, mga kaibigan. Ngayong gabi ay isang kaibigan ang ating kasama. Na-interview na kasi natin before. Pero ngayon kasi uh, evolving yung kanilang organization at hindi tumitigil. Kaya meron uli silang bagong kwento today. At uh, itong kwento na ito, nakasama ang inyong lingkod. So magkukwentuhan kami, makikinig kayo kasi masaya ito. Ating pong guest for today is si Mister Ralph Emerson Degolacion, ang Network Coordinator ng uh, Grupong Health Justice. Magandang gabi and welcome back.
Yes, good evening po and thank you again for inviting us. Yes, ma'am.
Of course, it's always a pleasure to have you here.
Yes, ma'am.
Okay, just uh, a review, no?
Mm.
Uh, what is, is Health Justice?
Well, Health Justice po is a non-profit organization and as an organization, kami po ay ah, nandito upang mag-aral ng patungkol sa mga public health policies natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We would like uh, to have our, uh, to improve our public health policies sa Pilipinas and uh, yun naman po yung aming, uh, kumbaga, ah, patuloy na adbokasiya. We started with tobacco control, pero as Health Justice, hindi po kami tumitigil sa tobacco control lamang.
Right. Right. Okay.
Yeah.
Now, when we say uh, public health policy, we're not just talking about the legislative side of it.
Yes, opo.
Pati na yung Processes na kasi pagkatapos yan ipasa as a law, ay dadaan yan sa pagbuo ng tinatawag na I R R, yung Implementing Rules and Regulation.
Yes, opo.
After nun, syempre, ay nandyan din yung pagpapatupad na, which is uh, sometimes the hardest part of it all.
Mm. Exactly, opo.
Okay. Now, when you say public health policy, ano ang nasasakop nito?
Ang public health policy po ay, ah, hindi lamang po nag na tumutukoy sa mga national na, ah, programa or, ah, batas.
Mm-hmm.
Ito rin po ay sumasaklaw sa mga, ah, yung tinatawag natin mga ordinansa tsaka sa iba't iba pang mga patakaran ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Mm-hmm. Right.
Ba
Would it be correct to say na kasi meron tayong national law, no? Ito yung mga congressmen natin, ito yung mga ginawa ng ating senators, at minsan pati presidente, no?
Mm. Senators, yeah. Opo.
Ah, pero um, nakukulangan siya ng ngipin or ng effectivity kapag ka hindi natin kaisa ang local government or kapag ka ah, kulang yung, uh, syempre, trickle down yan eh, yung pagpapatupad yan eh.
Hmm. Mm. Opo.
Ito ay kasama sa advokasya ng health justice.
Well, sa'min po nagsimula kami sa national government and sa because ang aming organization ay hindi naman po gano'ng kalakihan pa, ah, <laughs> ano po, ah, very ano kami, more of talagang national ang scope, but of course we do assistance din sa local governments if needed, ah, or as needed kung halimbawang meron pong pupunta sa'min.
Yes. Nakakatuwa nga, ang cute nyo nga eh. <laughs> Right. Okay. All right. Now, the whole process from the legislate, from the drafting, kasi nandun na rin kayo nun eh, sa drafting pa lang, you talk.
Opo. Mm.
Have you ever been part of the technical working group?
Ah, dun pa lamang po sa bago ipasa yung batas, ah, lumalahok po ang Health Justice sa mga technical working group discussions or meetings sa ating, ah, legislative, ah, branch sa specifically sa House of Rep and Senate.
Okay. Alright. Mm-hmm.
Kasi po, ah, meron po kaming mga nagko-compile kami ng mga, ah, literature at saka ng mga pag-aaral na lokal patungkol sa mga, ah, iba't ibang mga usapin, lalong-lalo na po yung sa tobacco control.
Right. Right. Okay. Doon sa mga bago lamang nag-tune in, ang technical working group po ay kino-convene doon sa legislative level para makatulong yung iba't ibang mga stakeholders ng particular na issue may kinalaman doon sa bataas, batas na binubuo para masigurado na covered ang lahat ng areas.
Mm. Yes, yes.
At kaya nga tinawag na technical working group kasi tinitignan baka merong masasalungat na in place na batas, kung meron pang mga uh, komplikadong mga bagay na dapat i-address, i-address na before the draft of the law is even done.
Yeah, opo.
Tama ba yun, sir?
Yes, opo. Tama opo, tama po 'yan.
Okay.